Magandang gabi mga kabertudes. Ito na pala yung mga panangkap natin. At ito yung mga nakuha natin na mabisa pangsangkap sa ating garapa. Meron tayong nakuha na tumagos talaga ito sa bato. Bali tatlong tusok sa bato na matigas. Ito yung ayan o. Ito yung tawag na tawag dito, tambaluli. Ayan, yung tambaluli. Oh. Mabisa ito. Ayan oh. Ito yung tunay na tambaluli. Ayan oh. Kahit kunti lang yung ano niya, yung sapot niya. Oh. Ayan po ay epektibo ito. Ayan. Parang rubber. Ito ay mabisang pang sangkap sa mga garapa. Tumagos sa bato. Dami akong nakuha na tumagos sa bato. Ito lang yung pinakita ko sa inyo, yung mabisa. Ito yung mga tambal uli. Ito naman ay sinukuan. Malaking baging ng sinukuan. Ayan yung cross sa gitna. Yan ang mga nakuha natin. Ito ay mabisa. Makita nyo yung binibideo namin ng kapatid ko habang kumuha siya ng sinukuan na itim. Tapos yun ay ano talaga, malakas ang aura, di makikita. Ito yung sinukuan na may cross, yung baging. Ito yung mga nakuha ko. Ito naman ay sinukuan na kahoy. Ito ay kahoy naman, pero ito mga baging to. Ito kahoy, ibang kahoy. Eh, ito yung kulay dilaw, yung kahoy niya. Sinukuan. Yan, di makikita yung sinukuan. Malakas. Ayan, may tagabulag. Kakaiba yung sinukuan na to. Yung nagtatago.
Ayan o, sa malapitan, unti-unti nawawala yung ano niya. Ayan o. At saka ito yung nakuha ko, yung ayan, may sinipit pa. Ito ay mabisa. Ito yung sinukuan. Ayan yung sinukuan, may cross. Ito yung sinukuan na akala namin, ayan o. Ito ay maganda kasi ayan o, may cross dito, magtimbangan. Timbangan po yung cross oh. Dalawa yung cross sa isang baging. Yan, mabisa to. Ito mabisa talaga to. Ayan. Mabisang gamit pangkarga sa langisan natin. Ito yung yan po yung mga ito parang ano, akala namin kanina kuryente lang na ano, nakalutang lang sa taas ng kahoy. Yung pala, yung sinukuan siguro gumanon sa taas. Wala naman may nag ano ng ano na yun, yung o hinila tapos nilagay dun sa ilalim. Yan po ay yan talaga may bisa ang mga ganyan na baging ng sinukuan. Ito naman yung nakuha namin, may karugtong to, yung karugtong yun sa kapatid ko, yung dulo niya. Ito lang yung kinuha ko. Ayan, nag-cross po yan. Ayan, mabisa sa negosyo at mabisa din ito sa mga taong na may inggit sa'yo. Ayan. At ito ay tumagustin. Ay ito, gamit din ito sa mga mag-asawa na di magkakahiwalay. Ayan. Ito ay mabisa. <clears throat> Ayan, naalala natin. Meron akong nakuha dun sa <clears throat> ewan ko lang kung yung kapatid ko nakakuha din ng buto ng sinukuan. Nasa dun sa ano, sa yung nakuha ko sa lupa, yung buto ng sinukuan. Tingnan natin dito kung andun pa sa bag ko. Nasa bag ko kasi dun yung ano, yung nakuha ko na sinukuan. Try ko tingnan kung andito pa.
Ayan. <clears throat> Ayan po. Ito naman ay buko ng kahoy. Ito maganda din ito. Dito lang eh. Tingnan natin kung andito pa. Ah, ito. Ito po yung ayan oh. Ayan. Bunga po yan. Ayan oh. Nasa ano kasi na sa lupa. Malapit sa kanyang ugat. Ayan. Yan po ang buto o bunga. Kasi wala naman doon na kahoy na either bunga o di kaya salsagan, wala. Ito lang nakuha ko dalawa. Dalawang nakuha ko doon sa ano, sa ito pa, bukol ng kahoy. Ito yung sa ano ng sinukuan na ano, iugasan natin. Tingnan natin yung itsura nito. Ayan. Siguro matagal na to na matagal na nakalibing sa lupa. Tagal na kasi ito. Tingnan natin yung itsura ng buto na ito. Baka buto ito ng sinukuan. Baka ito yung hinahanap natin na meron daw na buto ng sinukuan. Tingnan natin. <clears throat> Bihira lang tayo makakuha ng buto ng sinukuan, pero ayan po. Ayan. Ayan. Mga kabertudes, ayan po yung nakita nyo naman. Ito ay buto. Ayan oh. Napakaganda oh. Swerte po tayo nakakuha nito. Buto ng sinukuan. Ayan. Di ko kanina na ano eh, di ko kanina na videoan habang andun ako sa ano, sa kuweba. Ay humihila ako doon ng ano, ng baging ng sinukuan. Tapos yung isa pa, yung sinukuan di ko pa nabitbit. Tsaka ito, nakuha natin doon sa ano, sa puno ng sinukuan. Ito mabisa. Mabisa talaga ito na ano. Parang may putik pa. May lupa pa. Ayan po.
Ito talaga yung pure na sinukuan. Yan, tingnan niyo po yung itsura niya, yung buto niya. Ito maliit, maliit po siya. Ito malaki. Ayan, magkapareho. Ibig sabihin may buto talaga yung sinukuan. Kasi sa sinukuan po ito nanggaling. Doon malapit sa kanyang ugat. Kaya nakakuha po tayo. Ang siguro meron talaga na namumulaklak po siya pero hindi makikita. Tapos ito nagkabunga at nalaglag sa lupa, nandun sa nakaano dun sa malapit sa kanyang ugat. Ayan mga kabertudes, ayan, napakaswerte po tayo na may buto ng sinukuan po tayo. Ayan oh. Swerte na swerte po tayo. Nakakuha dalawa. Dalawa. Yung kapatid ko hindi po siya nakakuha. Ewan ko lang kung meron siyang ganito. Nakakuha din siya. Kasi kanina parang may tuwang-tuwa siya. Di ko alam kung anong nakuha niya. Ayan mga kabertudes. Ito lang muna yung ipakita ko sa inyo. Marami pa akong ipakita sa inyo na mabisang gamit. Pero abangan nyo lang yung vlog ko na mag-upload na yon. Pero ito i-upload natin ngayong gabi. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Shoutout na lang po sa inyong lahat, sa mga subscriber, viewers natin at sa mga sumusuporta sa atin. At paki-like na lang po at saka share ng aking video. At hindi nyo lang po pag-skip yung ating ads para makakatulong naman sa atin. Maraming salamat, paalam, and God bless.